Hi, mga kabaldit! Welcome to my guys. Akala nyo pork? De, papaya lang to, mga kabaldit. Pakita natin kung paano magluto ng apritadang papaya, mga kabaldit. Ito yung recipe namin dito sa bukid. Unahin po natin ang paggisa ng mga accessories, mga kabaldit. At isusunod din natin ang hiniwa-hiwa na papaya, mga kabaldit. Yan, mga kabaldit, ukay-ukayin po natin. Pasensya na po kayo na dyan po namin niluluto yung papaya sa kaldero. Wala po kasi kaming kawali dito, mga kabaldit. Lagyan din natin ng konting tubig. At may nag-aantay na. Yan, mga kabaldit, buksan natin. At isusunod po natin yung durog na paminta at Magic Sarap. Para sa sarap ang luto natin. Yan, mga kabaldit, lagyan ng konting toyo. At takpan ulit, mga kabaldit. At nagselfie pa si Baldit, nag-aantay, parang gutom na ang lahat. May patawa-tawa pa. Yan, mga kabaldit, parang lumambot na yung papaya natin. Tikman natin, mga kabaldit, kung lumambot na yung papaya, may pataas-taas pa ng kilay. At isusunod na din natin yung ketchup. Yan na, mga kabaldit, parang pork siya, di ba? At kainan na! Pasensya na po kayo kung hindi niyo kayo maano, masabtan yung ano ko, vlogs ko, di ba, mga kabaldit?